Kailangan ng face mask kahit pa paano. Good morning. <laughs> Nalaglag pa. It's Saturday in the morning. Panahon na para kumilos uli.
Ayaw niya sa'yo kalaro, ayaw daw niya.
Saiti! Aba, maaga kang nagising ngayon ah. Himala. Ay, ihi na. Kala ko eh. Talagang ano na. Yun muna tayo ng medicine. Oh, nakalimutan ko pa yung aking <coughs> inumin.
Nanalo yung lolo manok ah. Lolo.
Hindi man bigay ako.
Ay, talo ini. Huli.
Hindi man bigay ulo niya doon sa
May Pasko no.
Mayro.
Ubos pera. Lolo. Ito na panalo eh. Sa huli, talo eh.
Kaya rin gamot ko, oh. Anticholinergic para sa sakit ng tiyan. Ito naman ang Cefixime. Ito yung antibiotic. Medyo may kamahalan ng isa niyan. Tsaka ito naman yung uh, Bacillus clausii. Ito yung good bacteria.
Ayan ang iniinom ko dahil sa kalalaman, kalalaman, kalalamon ko sa street foods. Kaya yung mga mahihilig sa street foods dyan, eh, mag-ingat.
Ah, bayan. Ah, anong biyahe?
Ito yung uunahin ko itong maliit na to. Sobrang pait nito. Ito yung antibiotic.
Tayo ng uling, eh. Marami naghahanap uling.
Dahil tinamaan ako ng bad bacteria, iinom ako ng bacteria. Pero ito yung good bacteria. Ito. Makabili kahit dalawang sako.
Magkano yun?
Hindi ko lang alam, bigyan nyo ako ng ano, seven hundred. Almusal muna tayo guys, tatlong itlog. Ay, mainit.
After one month and three weeks na tayo ay may karamdaman. Sa wakas, balik trabaho ulit tayo. Balik hanap buhay. Bibili ako ng uling na paninda sa amin kasi naubusan namin ng uling. Ay, naku, ito muna tayo dito. <clears throat> Dito tayo ngayon sa Matictic Bridge dito sa Norzagaray, Bulacan. Ah, linaw ng ilog. Sarap paligo ngayon. Dadami na naman mga taong mga magpipiknik dito sa Matictic River. Diyan sa unahan lang tayo bibili ng uh, uling. Ewan ko lang kung may tinda pa si Inang. Diyan kami bibili lang uling lagi. Tag-araw na, maraming magpipiknik, maraming mag-iihaw-ihaw. So, kailangan ng uling. <coughs> Aha. Nako, hindi na yata maganda sako ng uling nila. Nako lang. Ah. Kasi inang. Inang, magkano na yung uling nyo ngayon?
Sako?
Oh, isang sako.
three hundred fifty.
three fifty na. Mahal na pala, ano? Ah, mangga ito. Pwedeng mamili inang sa loob.
Ah, ando sa loob po. Sabihin mo sa.
Kukuha ko ng dalawa. three fifty. Wala na akong pambili supot. Ito, mapakaraming uling nila eh. Oh. Ayan, oh. Ito, tambak. Kaso lang, puro mangga. Wala tayong magagawa. Mm, mangga yan. Pinuputol na yung manggang hindi namumunga. Saka to. Ah! Okay na to kaysa wala. Mamili tayo. Puro nga mangga. Kilala ko kasi yung uling ng mangga at saka yung uling na magagandang uling. Kasi matagal din kami sa bundok na nag-uuling sa D R T. Kaya medyo may alam naman ako ng konti. Okay. Labas natin itong isa. Puro pala mangga ang ano yung inang ano. Puro mangga. Kakapay mo yung katawan ng uling sa ilalim. Pag maliliit yung bukol, it means mga durog-durog. Kaya kailangan ay medyo malalaki yung bukol. Kaya nito, oh, maliliit ang bukol. Ibig sabihin, durog siya. So, mas mainam pa itong isa na ito. May maliliit dito eh. Ito, ito. Mainam pa ito. Ito na lang. Ah.
Kaya yun, di mo lang nakikita.
seven hundred ang dalawa. seven hundred nakako ang dalawa. Ganun na kamahal ang uling. three fifty na talaga isa. two, four, six, seven. Ah. Let's go. At pagkatapos nito eh, tayo eh magre-repack.
Di ba pwede kuya, di, di, usually eto kuya, oh.
Ah.
Ito na ah. Kuya, sa labo na ang sukatan ngayon.
Tignan ko. Oh, sa labo nga ang sukatan ngayon eh. Yung malaking labo, ang liit-liit naman ito.
Maglabo. Yun eh, ganyan na nga sukatan ng...
Hindi mo mabubuhol yan pagka sa labo mo.
Eh, ganyan na nga sukatan ngayon eh. Kaya tinanong ko.
Tingnan ko nga. Kasi nakita ko may labo ang suputan ng ano eh, ng uling eh. Napakamahal na, three fifty ang isa, seven hundred oh.
Kaya nga, labo nga. Tara yung sa labo.
Sobra mahal ng uling.
Magkano rin siyang sako?
three fifty.
Ano pang tubo niya?
<coughs> Oh. Uy, kulo na, pwede na. Pa natin. Lasang Ilocano.
So, natapos na natin suputin yung uling. And dito na, tinabi ko na. E, eto ay sobra. Marami sobra eh, oh. Nadurog-durog. Ah. Pumapatak siya ng thirty-one supot. Ang puhunan sa isang supot eh three hundred fifty. Ay, ang puhunan sa isang sako ay three hundred fifty. Nasuputan siya ng thirty-one supot. Eh, quinse ang isa. So, kahit pa paano may tubong isang daan mahigit. Ano yan, chocolate? Bawal sa akin ang chocolate.
Ano ah?
Hindi ako pwede ngayon chocolate.
Matamis?
O, bawal sa akin yan. Yung mga binawal sa akin.